Natatanaw ko na yung tuktok ng tagumpay. Ayun na yung puno ng mangga.
<laughs> Ang dami na. Ta- tanghali na.
Hindi malilim dito. Ay, malilinis, hindi mainit.
Oh, wala namang problema dito. Kaso lang, syempre, tinamad na talaga. Pag may dahil, pag may, ano? Pag ayaw na, may dahilan na yun. Hello! <laughs> Ha ha ha.
Pero wag ko, hindi man lang nanakit.
This is it. Oh.
Dandahan lang kayo, madulas. Isa yung dalawang bulilit, nauna na.
Tatlo kaya yon sila. Mhm.
Gigi ko pa daw, giging ko, pinanggit ko biya. Gigi ko pa. Daan ang mga baboy ramo.
Ay, talaga? Ay, oo. Hala, may baboy damo dito.
Oo. Gabi nga tinira eh. Basic ang baboy ramo.
Anong kinakain nila dyan? May tan...
Palay.
Palay.
Ah, palay. Ah.
Hiniga nila yung palay. Gitna.
Tinatsatsyahan. Kainin.
Kung yutok yun, yung yutok, yung... Ay, puday mo, madulas. Ayan. Ako pa'y nadudulas, ha. Imagine ang kabutan na yan. Ba yan? <laughs> Ha ha ha. Oh, no. Sadyang madulas. Oh. Dati, no, si Japet yung naghakot ng kahoy. Ay, kahoy ng palay. Yung nadulas yung natusok yung puwet. Ah, si Jiran. Ayan na siya. Ayan na. Ang pal... Ano? Ang palay. Ito na, nasa kaingin na kami. Ayan na, oh. Ano? Parang huli ang green pa.
Oo.
Ano pa yan, hilaw?
Oo nga. Pero parehas na palay lang. Pare hindi ibig sabihin yung klase ng palay.
Hindi.
Ah.
Ano to?
Iba-iba.
Ano to? Malagkit to na ano, ininyam?
Ininyam?
Pahabol lang to yung tatay eh. Yung gitna niyan, ayun, ani, ayun ang anihin.
Ah, hilaw pa siya, oh. Oo.
Ngayon yung gitna uli niyan, malagkit.
Ayan, oh.
Yung inubas namin kahapon.
Ah, kay Ivan galing yung ano, ubas.
Hmm.
Nakapag-ubas pa kayo, ah.
Magbubas kami sa hapon.
Gulayin tong gabi.
Oo. Oo, ito na yan.
Dahil.
Original daw yan, yan local.
<laughs> Ayan yung pinakagusto kong gabi, oh. Color pink. Masarap yan. <laughs> Oh, no.
Kaya nakita ko yung kubo, saka nanginig tuhod ko.
<laughs> Ganon. Ayan, oh. Oh, di ba? Nandito na kami, oh.
Ayun, may kaingin pa dun sa may kabila. Ayun.
Ayun kaya nilawin, oh.
Ayun. Ayun, ay yung dilaw na na yon. Ang layo din, no? May lupa.
Sa puro lang kwan. Yung puti na yan, yan daw yung dinaanan ng baboy.
Ah, bakit nilalagyan pa kailangan?
Ha?
Bakit?
Ay, yung kwan nga ni Bugoy, di ba? Sampung araw si Bugoy sa bahay, sampung araw din siya sa bahay.
Ah. <laughs>
Pabayaan.
Ay, Diyos ko po, Rode.
Higaan na doon ng baboy, doon na tumira yung baboy.
Alam ko kung anong palay to.
Ano?
Isipin ko.
Ito yung sunod na anihin.
Ah,
Kabunbon.
kapun, <laughs> kabunbo. <laughs> Hindi, hindi ko, <laughs> hindi, sinabi mo na eh.
Ito yung sunod na naanihin.
Ito, hinog na to.
Oo, yan yung sunod anihin.
Hinog na yan.
Hmm, hilaw to?
Hinog, hinog na yan.
Hinog na yan.
Mm.
Yan yung sunod anihin.
Basta magpaganon yung palay, payuko, hinog na yan.
Mm-mm. Ah, okay. Ala, baka naman malapit na yan.
Ito malagkit to.
Mayutok.
Malagkit.
Hindi pa yan.
Hindi pa yan.
Ito yung malagkit, inubas namin.
Hi, kuya.
Ah, ibon. <laughs> Oh, <laughs> hello.
Mga pirates. Pirates ng mga palay.
<laughs> Pirates. <laughs> Sigurado ka.
Pirates yung taga-C I.
<laughs> Magandang umaga po.
Baka magkataklian kayo dyan ha.
<laughs> Wala, wala, wala nang tao dito.
Huwag kayo magharong ng Ay.
Marami ng palay, pwede na namin kunin.
Nakal.
<laughs> Pagtiyagaan na to. Oh, ito.
Kahit magkano.
Ito, kaya ko siguro to isang sako. <laughs>
Kahit gulungin mo lang sa baba.
Tatalian ko lang pagulong.
May motor sa ilalim.
Ay. Hello na, hello na, hello na.
Hello!
<laughs>
Hello! Hello, madam people na mga nanonood dito.
Aray!
Opo.
Hello, madlang people. Sana magaganda naman kayo.
Piling!
Feeling nyo maganda kayo ha. Puro pawis na kayo.
Opo. Ito na. Ay, ang galing. Ayan na yung naanihan. Bakit? Ano tinabas yan?
Sinadya, oh, sinadya ni Insan Idok yan para
Ay, kanino ba yan?
yan yung hatian nila ni tatay.
Ah.
Tinaniman niya na kahapon ng ano, mais. May ano na yan, may mga tanim na kahapon. Nice nanay oh.
Ah. Diyan si nanay.
Nag-ani. Oh, puntahan.
Hala, Tibing, magdinayan ka na wala kang jacket dyan para katihin ka.
Et, ito malagkit. Malagkit to, oh. Ito, oh. Malagkit siya na itim. Hinog na to, Nay?
Mga, isa, mga pwede na, may, pwede na, eh, may anihin sa baba.
Ah, unahin yon.
Unahin itong yung pulang palay, oh.
Anong kabunbon?
Oo.
Ah.
Hanggang baba to.
Dito si nanay.
Ito, ito nga.
Saan ka? Ah, dyan ka nag-ani. <laughs> Wow.
Oo. Oo, anihin pa oh, hanggang doon sa baba.
Saan si tatay?
Ano di yan? Nagkaginiyo ka, ano na? Yung basa namang inani.
Mm-mm.
Tingnan mo, oh. Sabi ko kay Pitaw, sige dito lang kayo mag-ani sa may pantay kung anihin ito, yung hiani inyo.
Grabe. Abaw.
Malapit lang naman itong anihin.
<laughs> Pag naani ko din ay akin. <laughs> Ah!
Oo. Ay, malaki ito na eh. Ito yung isang one twenty na isang kilo.
Oh.
Hanggang doon yan ito, oh.
Mm-mm.
Nanay!
Po. Aba, kinain ng...
Nang.
Kaninong aso yan?
Ikaw ba ako? Kanina lang din namin yung nakita. Ano, Jade? Sumasama sa atin.
Wala, walang, wala na ano.
Nanay!
Ano yun, Nay? Yung pipino?
Wala. Sino magpalay eh?
Wala pa?
Ma, mag-ano na tayo yung
Uwang,
Abo, oh.
ani.
pira usog, pira buyag.
Oo.
Okay na din yung uhay.
Ah, oo.
Ang lalaki eh. Wala naman akong kayog, Nay.
Wagit di. Wagit damo ni eh. Saan ko mong idok din?
Ay, mag-like po kayo! Kung hindi kayo magla-like, ano, papatayin ko kayo.
Like. Oy, bad yun.
Joke lang.
Kayag ah.
Please like, subscribe, and
Share,
Ikay mo nag-ina.
so
share and subscribe.
Nagbunag bugto oras si imaw mo.
Sabi ko, kung, kung hindi kayo
Nagbunag imaw.
Si tatay, nandun.
magla-like, papatayin ko kayo.
Oo.
Si tatay, ayun.
Share and subscribe.
Ay, anihin pa namin yan eh.
Akit muna ako.
Ano pa yan? Yung...
Ang haba! Ay, ang haba naman.
Yung tatlong salo pa yan eh.
Dami. Nanay, mayroon yung pang-ani. Nay, wala ako yun. <laughs> Wala.
Kaya nga, igabot na mo, igaan, si Idia ho, nagkatubuan doon, nakaitay mo. Kaya mo na lang, kadukunwat kayo sa iban.
Bakit?
Mag...
Ilang araw to, Nay? Bakit nagtubo na siya?
Eh, ba ka mo uran? Imo dahil inani na mo.
Hoy!
Mm.
Darong adlaw na maanom ka, bimig.
Mm-mm.
Ah, ito na sinaing?
Ay, naku, Jidin. Oo.
Nanay si Ta J D mo.
Bait,
Ay, ano siya
Kakain na.
Ay, ay.
dyan? Huwag niyong pansinin. Huwag mo pansin yan pag pinapansin eh.
Oho, asinta, bugas to, ubos na kaon ta ka.
Dito dyan. Siya ko ginaabuton ka, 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 kwan eh.
Na.
Yung bigas to.
Nakabitin?
Hindi maniwala eh.
Oo. Maigi maraming bigas.
Saan kayo na Saan kayo na natulog?
Ayaw na lang. Ano sa bahay?
Ang tinapay, di, di naabot ng tinapay.
Ah, umuwi kayo.
Hindi naman.
Dito lang yung tinapay.
Bigas lang ang saka asin.
Ah, maaga lang kayo umuwi.
Baba.
Oo.